Grabe, napakainit ngayon kaya swak na swak talaga itong sweat absorber ng mga baby. At ito, i-open nga natin mga mare. Pinadalan nga tayo ng parcel. Itong cotton sweat absorber para sa mga bata. Napaka-inam din talaga ng naka-imbento nito kasi tignan nyo naman, oh, cotton na cotton siya tapos meron pa siyang design para sa likod. Di ba kasi dati tinutupi-tupi lang ng mga nanay natin. So tingnan nyo, napakainit. Yung mga sinampay nga namin, kakasampay lang namin, tuyo agad. Ito nga yung aking anakis. Sobrang tulog na tulog, pero tignan nyo mamaya, sobrang pawis na pawis yan. Dala na nga ng napakainit na panahon ngayong buwan ng Marso at ngayon ay Abril na. So, syempre, hindi natin papagamit sa ating mga anak kapag ka hindi pa natin nilalabhan. So, nilaban na natin gamit ang Unilove detergent and fabric conditioner. So, tingnan nyo naman, sinampay ko. So, pang blur lang tayo mga mare kasi hindi naman pang model ang ating beauty. So, tignan nyo, ayan. Sinampay na natin dyan yung isang cotton sweat absorber para kay Anaki. So, at yan nga, matapos tayong magsampay ay nagising na rin itong aking anak. Tignan nyo naman, grabe ang pawis nito. Kaya naman tamang-tama itong sweat absorber na ito. Kasi mga mommy, hindi pwede na matutuyuan sila ng pawis tapos malalamigan. Alam nyo na magkakapulmonya yung mga baby natin. Yun ang pinaka-iniiwasan natin mga mommy, di ba? Yung magkasakit sila. Kaya napakamura lang nito. Dating ninety-nine pesos, ngayon ay twenty pesos na lang. Ang kainaman nito mga mami ay hindi directly napupunta yung pawis ng ating mga anak sa kanilang mga damit. Kaya tayo papalit-palit. So napakainam din ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Check it out! Yan lang!